May bagong bisita pala tayo ngayon mga idol, itong Nissan Juke na ito na galing pang Parañaque. Ayan, titingnan natin ang tama nito. Ayan, grabe. Ito daw po ay binangga ng motor. Durog yung fog lamp niya. Punit. Ayan, bali ang gagawin po natin dito mga idol ay i-repair lang po natin ito. Dahil mahal daw po ang bumper nito, sabi ng may-ari. Ayan, bali ibababa po natin ang bumper para po ma-repair natin ito. Ayan, hindi ko na po ipapakita sa inyo mga idol yung pag-repair nito para mapabilis tayo. Ayan, natanggal na po natin mga idol yung bumper na ito. Grabe.
Ito, naiwan pa ang ilaw ng motor sa loob ng headlight, bumaon.
Nadurog po talaga. Bali ito po, papalitan na po natin ito mga idol. May order, nakapag-order na rin yung may-ari nito. Kaya lang, second hand lang po ang gagamitin natin o ang ipapalit. At least original siya kaysa mag replacement tayo na Taiwan. Ayan, grabe. Ito, repairin na lang po natin ito mga idol. Tayo nyo naman napunit talaga. Ayan, na-repair na po natin ito. Medyo sasanderin lang po natin ito para mawala yung gaspang niya. Tapos bubugahan po natin ito ng plastic primer saka spray filler bago natin masilyahan. Muna natin ito mga idol ng plastic primer. Kahit na maanggi-anggi lang siya ng plastic primer, mabasa lang siya, tapos primer ulit natin ng spray filler bago tayo magmasilya. Ayan, nakamasilya na po ito. Pa-primeran na po natin ito mga idol.
Dito nga lang tapos pinatay-patay ko na lang yung smoke na.
Ayan, pinasok na pala natin ito mga idol dito sa loob ng painting booth natin. Ayan, nakapreparasyon na po. Bali, ni-repair na po natin ito. Ayan, may plastic po ito sa loob. Ni-repair po natin itong tama dito. Ayan, okay na siya. Naka-primer na tayo ng spray filler, nakapreparasyon na po. Kaya, bali ito po pala mga idol, ay kinabit natin uli yung bumper niya. Bali dito na po natin bubuga sa katawan niya. Pag na-finish na po natin ito, saka natin assemblin. Bali, pag nabuga na po natin ang bumper, alisin po natin, saka natin kakabit yung mga ilaw at ibabalik natin uli yung bumper. Ayan, para hindi na po tayo mahirapan magpatong-patong kung saan. Para pag binugahan natin itong hood niya, sabay na tayo dito sa bumper. Ayan, bali ang gagawin po natin dito mga idol ngayon ay magbubuga muna tayo ng pamundo natin puti. Bago naman po tayo magbuga ng kulay natin na dilaw. Pagka dilaw po ang kulay natin mga idol, hindi po tayo pwede magrekta ng buga ng kulay natin na dilaw sa primer. Ayan, kailangan po natin dito mag-base ng puti. Dahil pag itong, halimbawa, ang kulay natin ay dilaw, tapos ang primer natin ay itong spray filler green o spray filler na gray, pag nirekta natin ng kulay o pag nirekta natin ang pagbuga ng dilaw sa primer, maubos na po ang kulay natin, hindi pa po natin ito matatakpan. Kaya kailangan mag-base muna tayo ng puti bago naman ibuga natin ang kulay na dilaw.
Ayan po mga idol, nabuo na po natin itong nabasag na bumper na ito. Ayan, bali ni-repair lang po natin ito. Ayan siya. Napagtiyagaan din natin at nabuo natin. Ayan, maraming salamat po.